Ayan guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayo rin dito. MOTORSTAR to 100 guys ha. Kumbaga namamatay ang kanyang makina pagka sinisinibran ay magtuloy guys ha. Yan ang check-in ng ating mekaniko. Ha? MOTORSTAR to 100 guys ha. Yan ang check-in ng ating titingnan ng ating mekaniko kung bakit po ay magtuloy ang kanyang andar. Pagka start, biglang namamatay agad guys. Yan ang ating check upin. Okay guys. Yan, bago natin check upin yan guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lang updated sa mga share na yung video. Para po guys. Yan guys, wait lang guys at pupunta pa ang ating mechanic bago check upin niya. Mamaya papakita na namin sa inyo kung bakit ayaw itong ano, ayaw itong magtuloy ng takbo guys ha, at namamatay. Okay guys, wait lang guys. It's MOTORSTAR yan ano.
Motorway.
MOTORSTAR 100. Ayan guys, namamatay. Oh, yan oh, namamatay. Oh, bakit? Ayaw magtuloy ang andar. Oh, namamatay uli. Yan, ang titingnan ng ating mekaniko. MOTORSTAR to. Ano, 100 ano? Oh, yan oh. Ayaw magtuloy. Pag nilalagyan ng gas, namamatay guys. Ayan oh. Yan ang check upin ng ating mekaniko, si Boss King. Yan, ini-adjust yung ano. Oh, ang baba ng side stand. Tinitimpla pa, tinitimpla pa. Oh, talagang mga namamatay, mahina pa. Ano in-adjust mo yan, Boss King? Sa hangin. Oh, namamatay talaga, oh. Ayaw magtuloy. Yun. Bakit ayaw magtuloy ang lokong yan? Ayan guys, ayaw magtuloy ito ha, na ayaw libre itong andar. Basta pagka umandar na, pag nilagyan mo ng silinyador, namamatay pa rin. Yan ang titingnan ng ating mekaniko, si Boss King. MOTORSTAR to guys ha, MOTORSTAR. Ano mo?
Gasolina, 1.5 ba?
Oh, kasasalin na ng gasolina, 1.5.
MOTORSTAR 100 to guys ha. Yan ha. Yan guys. Tingnan natin muna yan bago ano yung Boss King yan. Yan. Oh, namamatay talaga. Ayaw magdiretso. Oh, yun, no? Pag nilalagyan ng gas. Oh, yun. Nagkakabayo. Palyado pa, oh, ayaw mo. Ayan guys, inaayos namin yung ano, kanyang carb, yung kanyang timplahan. Tinotono pa. Ayan. Hindi siguro makuha yung magandang tono, kaya siguro namamatay ito guys ha. Masyado malakas ang minor. Ayan. Ayan guys ha, namamatay ito ha, pag nilagay sa silinyador ha. Diba, tinotono ng ating mekaniko. Medyo mataas yata ang minor. Pag hindi makuha ang minor niyan, ano gagawin? King. Bubuksan ang karburador. Ha? Kaya guys, oh, hindi makuha ang kanyang minor. Nia-adjust pa. Pag hindi nakuha ang minor nito guys, ha, baka buksan ang karburador nito ha guys ha. Ha? Honda, eh, di pa ito Honda guys. MOTORSTAR to, 100. Ayan. Ay, hangin saka ano ina-adjust mo sa gas. Dalawa ba yung adjusting niya na yan, ano? Hangin saka sa gas, ano? Ayan guys, oh. Tinitimpla pa ng ating mekaniko. Hangin saka sa gas yung tinitimpla niya guys, ha. Ganyan ang pag-a-adjust, ha. Pagka alam nyo namamatay ang motor nyo at ayaw magtuloy.
Alin ang hangin dyan?
Ito sa hangin. Ito sa minor.
Kaya sabi nyo sa gas, ano?
Oo.
Yun, namatay na naman.
Hindi pa rin makuha.
Minor pa.
Sasakal na.
Sasakal niyan.
Oo.
Baka barado na yan.
Pandumi na eh.
Bandumi na yan. Ayun guys. Eh di yun ang may problema, yung ano yun. Air cleaner filter na yun. Dapat palitan na yun, ano?
Mm.
Guys, tip guys. Kumbaga, isa din to sa naging cause ng dahilan ng inyong pagkapalyado. Saka pag namamatay ang inyong makina, kaya ayaw magtino kasi itong nagiging problema guys to. Medyo luma na ito, madumi na. Talagang hindi na siya makahagap ng hangin. Kaya kinakailangan palitan na ito. Ito rin ang nagiging isang dahilan. Kaya pag alam nyo na medyo madumi na ito yung air cleaner filter nyo guys, palitan nyo na kasi isa din yung nagiging dahilan para nagiging palyado at lagi namamatay ang makina nyo kasi kumbaga wala na siyang mahigop na hangin guys ha. Yun ang pinakang tip guys ha. Kaya tinanggal na namin to, kaya nagka-okay na. Papalitan na ito, tatanong lang sa may-ari kung papalitan na o hindi kasi medyo wala yata yung budget yung may-ari kaya hindi masyado mapagawa. Pero ito, hindi na ito kakabit guys kasi pag kinabit, mamamatay pa rin to. Kumbaga, magiging palyado, mamamatay kasi madumi na nga. Kumbaga, barado na ito guys ha. Yan, air cleaner filter, kaya tinanggal na namin to guys ha. Okay guys, yan ang pinakang tip guys ha. Basta kayo naka-experience nyo, alam nyo madumi na, tanggalin nyo na, palitan nyo na ito guys ha. Okay guys.
Ayos na eh.
O, ayos na yun talaga. O, binalik kaya yun. Balik mo nga ulit, tingnan natin. Yan.
Singaw na.
Singaw na yan, ano?
Wala na tumahigop na hangin diyan sa ano.
Sira na yan, ano?
Wala na.
Ayun guys, sira na kanyang ano, air cleaner filter. Dapat palitan na yun. Kaya siguro parang palyado ito at ayaw tumuloy ng ano. Pero ina-adjust pa rin niya yung sa hangin saka sa gas guys ha. Okay guys, baka maka-experience kayo ng ganyan na namamatay at medyo palyado. Try nyo munang itono yung inyong hangin saka yung kanyang gas saka kanyang carb. Ayan guys ha.
Ito yung guys, yung dalawang ito. Ito sa hangin, no?
Yung dilaw, yung dilaw.
Itong hangin, yan guys, yung dilaw na ito. At ito yung sa gas. I-play nyo guys, ha. Yan. Yan dapat yan guys, ha.
Eh, kailangan na. Nagpapakuha talaga ako kay Tina.
Ayan guys, ha. Ganyan lang ang pag-adjust ng ating ano, ng karburador.
Wala na spacer mga
Kung halimbawa namamatay at ay tumuloy, guys, try nyong subukan na i-adjust muna dyan sa ano, sa hangin, saka sa kanyang gas para matimplahan nyo ng ayos. Kasi kung hindi makukuha doon, talagang bubuksan ang karburador. Pero nakuha naman natin yung tamang timpla ng kanyang andar, kaya hindi na bubuksan ang karburador to guys, ha.
Sabi na punta yung tindahan dito.
Ito, MOTORSTAR to guys, ha. Ayan guys, ha. Ay, yan, namatay. Ayan guys, okay na yan. Kita nyo, hindi na namamatay. Kanina, namamatay yon. Pag sa inyo sinisilindar, yan ngayon, no, sisilinder natin guys. Oh. Oh, yan. Hindi na namamatay. Kanina, namamatay yun guys, ha. Oh, ano to, ha? MOTORSTAR to guys, ha. MOTORSTAR 100. Yan guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated kung i-share namin video at purpose guys. Yan guys, sana kahit paano makakuha yung tip na pagka gano'n namamatay ang makina ng inyong motor at ay tumuloy at pag sinisilindra, pag nilalagyan ng gas ay namamatay, i-adjust nyo lang yung hangin saka yung inyong gas, timplahin nyo lang guys.
Napakatagal ni Google na ba?
Yun, baka makuha doon. Pag hindi na nakuha doon guys, ang magiging ano nito, bubuksan ng karburador, yun ang sabi ng ating mechanic.
Eh,
Eh, nakuha naman itong kanyang ano, adjust, kaya hindi na namamatay. Okay na yun, hindi na bubuksan ng karburador guys, ha. Yun lang guys, ang tip guys, ha. O guys, thank you sa nanonood guys. Thank you.
pag dumating nga si Buwan, sabihin nyo, kuhanin na yung gulong ng probinsyal.
MOTORSTAR 100 to guys, ha. Yan guys, thank you guys.
Lahat ng nakakabit ko sa luma.